Ba, sige yan oh. Si Pugsi Teteng oh, si Mego. Sleeper bus. Peña Francia Tours. Yan, meron na namang ano, isa star oh. Saan yan galing? Lucena? Ah, galing Lucena yan.
Para, para, para.
Dito na po kayo.
Ano ba ito? Sa simbahan.
eighteen thirty-two. Ayan, namamayagpag na sila oh. Galing Lucena. Standing. Lunes ngayon, Lunes, marami pasahero. Luwasan ng pasahero pa Manila. Ito ba sa isa star? Saan galing? eighteen, eight, eighteen oh four. Ay, galing Bicol yan. Dami na oh. Shout out kay Amigo Pugsi Teteng yan. Kay Pinoy Bus Driver. Good morning, good morning kay Pinoy Bus Driver. Yan, traffic na dito sa Santo Tomas. Paluwas. Daming bus, oh. Halos lahat ay puno, ano. Standing pa yung iba.
Padre Pio.
Galing Bicol. With the special permit. twelve ninety. Biyahe Lipa yun.
Yun.
Special permit yun. eleven oh five. Greyhound. Scania. Pintors.
Sarog, Isarog. Unti-unti na nakikilala yung uh, Isastar, no? Mga isang linggo ba? At sakayan na ng pasahero yun. Dapat nga mga twenty, no? twenty piraso, no? Ayan, naipit ng traffic yung mga bus natin palabas. Haba ng traffic, oh. Ito ay Alps. Alps yan, galing Tabaco. Eagle galing Bisaya. Eagle Star. San Felix! Shout out at good morning kay Tatay Tony at kay uh, Nanay Nori ng uh, Barangay Ba B ten, Bai, Laguna. Sa akin driver, syempre, good morning. Oh. Kay driver Calleja. J F Motors. Ito, mga shuttle ito. Mga gandang shuttle ito ng uh, Santo Tomas. fourteen, fourteen, galing uh, Rawis yan. five one three. Amihan. Amihan Bus. Inabot na ng traffic yung mga galing Bicol at Bisaya. Ilabel. Raymond. Padamihan naman talaga ng bus, oh. Puritz Gold Line Doors.
Megabus. Bicol Isarog. D L T B ko two H. Man, natakbo na pala yung uh, two H na nabiyahe na. Gold Trans. Raymond. Raymond Trans. Ito. Ayan yung ating bagong bus, oh. Ano number niyan? twenty-eight R. Ano?
Sino?
Stallion Express. D L T B ko. Hino. Hino R N. J O eight. Apat na piraso yan. Apat na bus yung bagong yun. twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one R. Swerte mga taga Bicol, taga Matnog. Sila ang makakasakay doon. Pag naman maluwag, pwede rin Naga. With C R. May C R po yan sa loob. D L T B Stallion Express.
Kung yun, kung yun ay talagang ibibigay lahat ng
R M B fourteen two zero.
di Balilo.
Balilo yan. Galing Matnog din yun. Galing Matnog. Ordinary aircon. Ito ay uh, Diamond Star ba? May bago na rin uh, bus ng Diamond ah. Higer. Talagang uh, lumilevel up na yung mga bus na ano. Mga bang uh, bus company ano. Bumibili silang bago. Gold Trans. Meron na ring Higer. Gold Trans ano. Sabi nung iba yung Gold Trans daw ay ano, uh, katulad ng pintura ng ating bus.
Nag-ano daw dyan si, ano ah,
Yung Bobis Liner, Bobis, dalawang bago noon, dalawang Daewoo. At yung R M B naman, may bago din yan lalabas, yung Man, Man Diesel. Silver Star. Ayan, mga galing Bisaya na yun, nasa salubong natin. Naubos na yan ng mga galing Bicol. Sumikat na naman ang haring araw. Talagang mamaya init na naman, ano? Silver. Back to normal na naman, ano? May pasok na naman ng uh, eskwela at saka trabaho. Mag-iipon uli ng pera. Uwian uli. Piyesta, ano, Mayo. Ano?
Siguro yung malakas na biyahe ng Mayo, ano.
Mayo naman, Mayo. Oo, uwian talaga yan.
Dati, dati pinakamalakas ang Mayo.
Mayo. Yan talagang uh, pinakamaraming uh, piyesta. San Pablo.